Ang Pilipinas ay isang kapuluan na naglalaman ng humigit kumulang 7,641 na mga pulo na may kabuuang lawak na 300,000 kilometro kwadrado. Ang 11 pinakamalaking mga pulo ay sumasakop sa ika-94 na bahagdan ng kabuuang lawak ng lupa. Ang pinakamalaki sa mga ito ay ang Luzon na may lawak na 105,000 kilometro kwadrado. Ang sunod na pinakamalaking pulo ay ang Mindanao na may 95,000 kilometro kwadrado. Ang kapuluan ay mahigit kumulang na 800 kilometro mula sa mainland ng Asia at matatagpuan sa pagitan ng Taiwan at Borneo. Ang kapuluan ng Pilipinas ay nahahati sa tatlong mga pangkat ng pulo, ang Luzon, Kabisayaan at Mindanao. Ang mga pulo ng Luzon ay sumasakop sa Luzon mismo: Palawan, Mindoro, Marinduque, Masbate, Romblon, Catanduanes, Batanes at Polillo. Ang Visayas ay ang pangkat ng mga pulo sa gitnang Pilipinas, kung alin ang pinakamalalaki ay ang Panay, Negros, Cebu, Bohol, Leyte, Samar, Siquijor, Biliran at Guimaras. Ang mga pulo ng Mindanao ay sumasakop sa Mindanao mismo: Dinagat, Siargao, Camiguin, Samal, pati na rin ang kapuluan ng Sulu, pangunahin na binubuo ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. At dito lang kayo sa mga vlogs ni Lady L, where learning is fun. See you sa next topic natin. Subscribe kayo ha. Bye-bye for now.